ten Kakaibang Fun Facts na hindi mo makakalimutan. Hey, Anime Fam! Ready ba kayo para sa mga fun facts na sobrang kakaiba at hindi nyo malilimutan? Let's go! Fact one. Alam nyo ba na ang octopus ay may tatlong puso? Oo, tatlo. Pero kapag sila ay lumangoy, isang puso lang ang tumitibok. Ang cool, di ba? Fact two. Eto, mind-blowing. Ang banana ay isang berry, pero ang strawberry? Hindi! Weird, right? Fact three. Mga penguin, kapag nag-propose, binibigyan nila ng pebble ang partner nila. Parang anime level romance. Fact four. Ang mga whale, kapag natutulog, patayo sila sa tubig, parang underwater skyscrapers. Fact five. Alam nyo ba na ang pag-purr ng pusa ay hindi lang dahil masaya sila? Pwede rin itong self-healing mechanism nila. Ang galing, no? Fact six. Ang pineapples ay tumatagal ng two to three years bago mamunga. Kaya pala ang mahal niya. Fact seven. Sa Japan, may train station na para lang sa isang pasahero. Siya lang ang nag, uh, aabang doon araw-araw. Ang dedication. Fact eight. Ang honeybees ay kailangang mag-visit ng two milyong bulaklak para makagawa ng isang bote ng honey. Grabe ang effort. Fact nine. Ang utak natin ay kayang mag-produce ng sapat na kuryente para mag-power ng isang maliit na bombilya. Parang superpower. Fact ten. Kapag nakakita ka ng shooting star, alam mo ba na libo-libong toneladang space dust ang pumapasok sa Earth araw-araw? Ang ganda, no? Grabe, di ba? Ang dami palang kakaibang bagay sa mundo. Kung nagustuhan mo ito, smash that like button, follow my channel, at comment kung aling fact ang pinakanagulat sa'yo. See you sa next video, InfiniFacts fam. Stay curious.